Good morning, Philippines! Good morning, world! Ako diay si Alyana, asawa ni Cardo Dalitay. Mangabono mi sa among gitanom nga mais ron. But first, we need to wear our uniform para manatiling hamis ang kutis. Then drink water first. Uy, ay talikod sa kamera day. Bali, maulaw man pud si Alyana, uy. Mao na si Cardo. Hindi lang yan magaling na pulis, dancerist din yan.
A bitsy bitsy fighter, now to to bow. Down to to rain and right chi chi out. Out chi chi sun and right chi chi rain. A bitsy bitsy fighter, now to to pow.
Unya, kay dili pa jud ay siya kontento sa iyang dance number, kay ganahan pa jud siyang moeksena, nahala go Cardo. Kokak, kokak, kokak.
Winner!
Lingawa niya. Ha ha ha. Okay, so while ga-enjoy siya maayo, syempre si Alyana kay seryosohon nga pagkatao, mao pa dayon siya andam sa iyang mga kinahanglan. Oh, tabangi dong. Kana, very good. And click! Turn around. Okay, isulod na ng inyong abono sa inyong D I Y takuyan. Kana, very good. Uy, day, tabangin ang imong bana. Ayaw sige, dugsing-dugsing ang iro kay matakdan niya na sila sa imong kuto. Oh, sige, sige na. Chupe, chupe. Go, go, go. Para dakog agi. Oh, automatic gate, please open. Kana, very good. Oo, oo, oh, pagbantay sa imong gilakwan dong. Kay mas layo niya ka. Mag-uol niya maayo nas Alyana. Oh, kana, hinay ra, hinay. Very good. And let the battle begin. Dili ba sagbot ang among giabunuhan ha? Nanay mais nga niturok sa tunga sa tubo, di lang halata kay maulawon mapugon ang mga maisa. Among gi-maximize ang space kay wala naman gud mi laing matamnan og mais. Unya lami ba kaayong ikaon og mais labi na jud parisag manok nga nilat-an, no, di ba? Unya, dili jud lalim ang magbaol mga higala. Maong shout out sa mga farmers out there na nakikipagbuno sa ulan at init upang may makain ang mga mamamayang Pilipino.
Bono, bono, bo, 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 bono, bo, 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 bono, bo, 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 bono, bo, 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 bono, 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 no, bono, bono, no, bono, bono, no.
Hala si Alyana gilagas. Dagan Alyana kay gilagas kasi mo nga nino. Dag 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 dag. Tuara, kapas ang nagkahoy. Ihatag na si mong bana day kay mabughat niya ka.
So tired of being handsome.
Oh, sige, posing sa kadali. Ayos na imong kalo. Kana. Okay, smile. Alright, lain na pud nga pose. Okay, good. Oh, sige, sige. Sige, pamauli na mo kay para makapamahaw na mo.
Confirm, dili ra jud ay pang action star ni Cardo, no? Dancer jud ni siya. Dancer. Suportahi Alyana.
Mary little lamb, little lamb, little lamb, Mary little lamb, we just no way.
Alright, sulod na mo sa inyong automatic gate. Oops, nadaot na yung wiring. Ay, okay na. Sige, sulod na mo. Kay gahulat inyong mga anak. Nahala, pasalubungin ninyo og abono. Hi! Ha?
Bye-bye!
Say hi.
Hi!
Okay.
Dugay man mo lagi?
Unsa lang imong reklamo?
Dugay man ka lagi. Hi! Morning!
Okay, mamahaw na ta?
Dili sa.
O sige, pag-ilis na dayon mo, kay basa kay inyong mga sinina. Mamalhan unya singot ninyong lawas, dili ra ba maayo. O ikaw pag Cardo, ayaw sige hukas-hukas, kay panuhuto niya na imong abs. O hala sige, Alyana, punpunan ng mga sinina. Oo, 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 magkuring-kuringay na pod. Ihalay sa ninyo na inyong mga sinina, kay ibalit para ba na inyong suot unya. Wala ra ba'y clothing allowance ning farmers? O sige, pangaon na mo kay mapasmo niya inyong mga bitok. Okay, sige. Pakana usag una ng bata. Okay. Anya, pwede na? Ah, sige, sige. Anya, pwede na mo mukaon. Okay, go. O, ayaw hag usap kay matukan unya. Hudda na ng uyap day. Ah, para wala na takluban. Ah, tagay mong bana. Oh, dong, kaon. Cardo. Adi ka mukaguyap. Ah, sige, sige. Ah, sige. Ah, man na mo kaon. Hala, tagda sa na imong mga anak. Oo, patutuya sana siya kay murag gigutom na po na. Oo, gaparayig. Oh, hingok eh. Kay murag tag-as na kay nagmanga kuko. Yung magkambarsanay unya na sila mga samad. Mm. Okay. Unya mga higala, salamat kay sa inyong paglantaw at ang iyang sunod sumpay ning among sugilanon.